Grabe sa pananamantala. Senior na galing probinsya, kinawawa. one thousand three hundred pesos, singil ng rider na sinakyan.
Magkano yun hanggang dito? one thousand ano, one thousand three hundred? Grabe ka naman, boss. Nag-joyride nga, four hundred lang, nag-joyride ako.
Sila sir, may pabalik sir.
Ay, hindi mo pwede yun. Grabe, grabe.
Minsan pa'y silipin natin ang ganap at drama ng sangkanetizen na nabidyuhan at umiikot sa social media. Katulad na lamang ng isang rider na nangontrata ng kanyang isinakay na pasahero. Isa itong senior citizen na galing ng probinsya, subalit nang makarating sa destinasyon ay iba na ang presyong hinihingi. Kaya naman nagkasagutan sila ng kamag-anak ng senior citizen na pasahero. Panoorin natin ang naturang viralvideo.
O, tignan nyo, ah, galing, galing Alabang ka, di ba? Galing Alabang. Sinakay mo tong tatay ko. Tapos sisingilin mo thirty per kilometer, thirty pesos per kilometer.
Opo, nilinaw ko po yan sir kay tatay pala.
Hindi alam mo, dapat alam mo naman sa sarili mo na overpricing yung ginawa mo, tapos gaganunin mo yung tao. Hindi, nag, nag-joyride ako, boss, nag-joyride ako, tapos ikaw habal, wala kang ano eh, wala kang prangkisa, hindi mo nga alam. Tapos gaganyanin mo yung tao, sisingilin mo ng ano. Grabe ka.
Pwede yung bawasan, pwede naman yung bawasan sir.
Hindi, kahit, kahit sabihin mo babawasan mo, one three, one three, one three yung katapat, grabe.
Grabe naman yun, kung sandaan lang na.
Hindi, babayaran kita ng ano, babayaran kita ng tama yung nasa booking ng mga ng mga apps ngayon. Pero kung sasabihin mo one three, habal ka nga boss, wala kang ano eh, hindi ka nga otorisadong mag-ano, tapos sobra-sobra ka maningil. Di ba? Ay, yung mga otorisado nga, tama ako maningil, tapos ikaw habal ka, habal ka na nga lang.
Sir, akala ko nalinawan.
Ano ba pangalan? Hindi, patingin nga ako. Anong pangalan mo, sir? Anong pangalan mo?
Picture niyo na lang.
Oo, sige. Pa para alam ko. One, one three galing Alabang?
Wala akong problema sir.
Ang kala Michael Jang.
North Fairview to ano?
Hindi naman lahat, subalit may mga rider na totoong mapagsamantala, lalo na kung pakiwari nila ay kayang-kaya nilang lamangan at takutin ang pasahero. Subalit hindi umobra sa kamag-anak ng senior citizen ang maling diskarte ng rider.
Ng ano nyo, ng, ng singilan nyo, saan kayo nagbabase ng singilan nyo? May ano ba kayo?
Oh, may ano
May taripa kayo, may sarili kayong taripa. Saan nanggagaling yung taripa nyo?
Pero yung sa ano lang.
Hindi, kanina Ay, hindi po pwede yung verbal.
lang kasi kami sir.
Kailangan may ano kayo?
Pagka ganito naman sir, manage na sir. Ah. Pagka ayaw naman ng pasahero namin, pinapaliwanag namin, pwede naman namin di sumakay.
Hindi nga, paano yung pasahero nyo kung walang alam? Halimbawa, gal- kagaya ng tatay ko, galing probinsya to, walang alam, hindi niya alam. Siyempre, oo lang talaga sa inyo. Yung pagkakaintindi niya nga sa inyo, ano bang pagkakaintindi niya?
Akala ko sa'yo one hundred thirty.
Oh, di ba? Ang pagkakaalam niya, one hundred thirty lang.
Paliwanag ko tayo, sabi ko, tay,
Kaya nga, eh, kagaya nito, may edad na to, hindi kayo magkakaintindihan nito.
Lokohin ko pa rin ho yan.
Oh, dapat, dapat tinimes mo muna. Oh, oh, sinabi mo ba sa kanya na one thousand, one thousand plus?
Pinakita ko po kay tatay. Bago po kami tumakbo, di ba tayo? Bago tayo tumakbo, pinakita ko.
Ngay- ngayon, kung alam niyang one thousand plus yung babayaran niya, hindi hindi yan sasakay. Sabi ko sa iyo.
Malaking bagay at tulong na nabibidyohan ang ganitong mga insidente upang mayroong ebidensya at hindi rin makagagawa ng mas malalang bagay. Hindi rin makapagsisinungaling ang inirereklamo dahil mismong video ang makapagpapaliwanag.
No, six hundred, six hundred, di ba?
Hindi naman problema. Yung serbisyo.
Kasi nagulat ko. Oo.
Tatay, safe na makarating.
Hindi, kasi kahit kahit na walang problema, sabi ko sa kanya, pag andun na siya sa sakayan, kontakin niya ako. Nagulat ako kasi andito na siya, tapos ikaw yung sinakyan niya, tapos magugulat ako sa ganung presyo, one thousand three hundred. Parang nag, tapos sasabihin mo, mas magandang kung nag-taxi. Hindi sana nag-taxi na lang siya, di ba? Nasa one thousand plus lang din naman pala yung babayaran.
Ang taxi doon?
Oo.
Ang taxi doon sir, baka akala yun.
Hindi sir, kung per metro, hindi aabot ng isang, isang ano, hindi aabot ng isang libo kung per metro. Hindi uso ngayon yung kontrata, boss. Alam mo sa sarili mo yan, di ba?
Para wala na tayong pagkaluwan. Wala namang problema.
Hindi.
Sa buhay ng tao ay may kanya-kanya tayong paraan upang dumiskarte para sa pang-araw-araw nating buhay. Subalit, huwag samahan ng panloloko o panlalamang sa kapwa. Dahil sa halip na magdala ito ng pagpapala, baka ang dala nito ay sakuna. Maging patas at gumawa ng tama dahil naroon ang biyaya at pagpapala. Siyempre, laging piliin na maging mabuting tao upang laging makaiwas sa gulo. Muli, madramang salamat po. Ang inyong suporta, ang aking inspirasyon.